Anong uring prutas to, mga kadol?
Makakain yan, bro.
Iwan ko bro.
Ha?
Yun.
Tikman natin.
At saka kumakuha-kuha tayo isa. Hindi lang ito mga kaidol, ang dami pa dito. Ayan.
Oh, marami pala dito.
Ah, bro.
Ayun, oh. Bro, baka tinikman natin yan, bro. Baka ma baka lilipat yung birthday natin sa November.
Simba.
<laughs>
Guys, uh, magandang gabi po sa lahat. Uh, MANGKITING Adventure T V po nagbabalik. Kasama ko si Dukyo at saka si Tino. So yun. Ay night exploration po ito mga kadol. So ngayon may pakita ko sa inyo mga kadol uh, kung anong uri po talaga ito, no? Kung ano talagang prutas dito mga kadol na nakita ko ngayon. At saka sobrang ganda tingnan. At saka maraming mga bulak sa kilid, no? Ah, tingnan mga kadol, oh. Ito po, anong uring prutas to mga kadol?
Makakain yan, bro.
Iwan ko bro.
Ha?
Yan, no?
Tikman natin.
At saka kumakuha-kuha tayo isa. Hindi lang ito mga kaidol, ang dami pa dito. Ayun.
Oh, marami pala dito, oh.
Ara bro.
Ayan, oh.
Hmm.
Bro, baka pag tinikman natin yan, bro, baka ma baka lilipat yung birthday natin sa November.
Kalasan. Simba ko.
Sige.
Na bro.
Huh?
Ano yun?
Lah, kumakatas-katas pa. Hindi kaya nakakalason yan? Ayan mga ka-explore, oh.
May lagong.
Ha?
May lagong kaya mag...
So, sino kaya nakakilala dito no sa nakapanood? Anong pangalan ng mga bunga na ito?
Hmm.
Bunga ng bagon. Pero hindi mo alam, ay bagon naman. Anong klaseng bagon ito, bro?
Bro. Parang ngayon ko lang ito nakikita bro.
Ah, ngayon, yung nakita ko.
Hmm. Saka, saka yung sa kilid mga kadol. Ano yan? Bulak, bulak, bulaklak pa rin yan.
Yan, ito, ito. Itong ganito.
Mm-hmm. Mm.
Bulaklak to.
Mm, bulaklak yan.
Maganda ba bulaklak niya?
Mm. <clears throat> Ang, ang sekreto yan para hindi tumaas. Puputulin mo yan silid ng kaang.
Ah, lipat sa sa saan?
Mm. Kaang.
Yung flower pot.
Mm.
Oh, may bulaklak din ah. Flower pot.
<laughs> Hala, hala oh.
Flower pot.
Ang ganda mga kadol. Oh. Yan ang sinasabi ko mga kadol. Oh. Yun oh, may bulak na.
Ah, yun yung sinasabi mong bulaklak niya.
Mm.
Ay, ang dami.
Dami dalawa yan oh.
Ano? Hindi tayo makalapit, bro.
Mm, sobrang taas yan bro. I-zoom mo lang yan bro.
Yun yung mga bulaklak mga ka-explore.
I-zoom mo lang yan bro.
Ah, di masum itong kamera ko.
Ay oo nga bro.
Yun.
So, sa lahat pong nanonood dyan, no, uh, shout po sa lang yung lahat. Lalo na po kay uh, Pink Pastor Prada Bokol, kay Alim Toribia, shout out po sa inyong lahat.
Sinong nabukol bro?
At wala bro. At sino pa? La bro, ang dami yan bro, mga bulaklak bro. Ayan. Kay Mar Mar Marlo Malia, shout out. <clears throat> Kay John Simil, Mark Maravillas. Sa lahat po, sa lahat pong nanonood sa video na ito, shout out sa inyong lahat. Uh, no skip ads mga kadol. Sa lahat pong nag-share sa video ko, no, thank you po sa inyong lahat. So, yan. Yan si Ghost Hunter eighteen.
Hindi naman nakalubag.
So, ayan mga kadol.
Ano kasi?
At nandito na po tayo sa creepy area.
Pati yung technician, bro, naguluhan din.
Bro.
Bakit may bakit may bako dito?
Ayan bro, kasi yung ano, sa taas may mga niyog. Baka malag, baka umabot doon sa ano sa sa ilog.
Hmm. Ah, yung niyog para hindi lumampas doon.
Hmm. Ang dami mga payaw dito. At may hagimit pa. Laka, ano yun bro? Aman. Wala. Ano yun bro?
Langgam. Ito yung nakita ko kanina, biglang lumipad. Ano? Buyag, ang ganda ng hinapay niya bro.
Uy, oh my God. Wala.
Lumipad.
Bro, huwag mo, bahog milo bro.
Wala. Bahong milo, milo nga.
Hmm. You know? Para akong aso ito.
Amoy milo, amoy milo.
Nasaan kaya? Makati yung ilong ko. Lah, ito bro.
Ay, yan ha. Ang daming bubog.
Ito.
Ano yun?
Masarap ito.
Mumukbangin mo naman.
Ah, hilaw pa bro. Sayang.
Ha?
Hilaw pa. Walang hinog.
Hindi, kinakain niya kahit hilaw.
Hindi.
Sa lahat dyan, sa lahat ng nagko-comment na sa upload, about upload natin video, antayin lang po talaga kayo. Uh, hindi pa po kayo
Yan mga kadol, may ano, may may tibig ba?
online lang po tayo kung bago pa tayo.
Pero ano pa?
Ah, uh,
Hilaw. Hindi pa hinog.
uh, kaya napapansin nyo, bihira lang po tayo mag-online, di katulad dati na
Ang laki yung punong kahoy mga kadol. Oh.
buwan lang, buong araw, online tayo.
Kaso lang ay mahina po yung flashlight natin.
So ngayon, wala talaga mahina, ilayo.
Kaya hindi siya mas, ma, ano, masyado makita.
Ah, wala nang oras na yata yun, nawala na naman. So may problema talaga siya.
Kaya
So hindi tayo masyado ano mga kadol maka-upload dahil uh, isang buwan na po ako walang wifi, no.
kalahati na
Nagpi ano, hulog ano, pisunit lang ako.
uh, palagi natin tayo nagkukuha talaga ng uh, ano natin, uh, tawag yung shout out natin.
Bro.
Hindi lumalaw, hindi. Ano ba? Tingnan yung tubig ko hanggang dito lang siya, oh.
Ay, oo bro, nag-invisible yan bro, pasensya na bro.
Ha?
Nag-invisible.
Invisible yan?
Mm.
Tingnan niyo yung tubig ko, guys. Tingnan niyo naman. fifteen mil lang yung benta ko dyan. <laughs>
<laughs>
Oh, hanggang dito lang siya. Pero wala na, wala nang tubig doon, oh. Saan kaya napupunta yung tubig ba, no?
Yan mga kadol, no. Sabi ko sa iyo, nag-invisible yan.
Invisible talaga, no?
Mm.
Amazing.
Amazing yan talaga.
Amazing. Yan, oh. Ano, oh, saan ba napunta yung tubig?
Mm. Tapos ano, dito wala naman oh. Oh, wala naman tubig mga kadol oh.
Wala nang tubig dyan, oh. Wala nang tubig.
Mm.
Hmm.
Dito lang, dito lang oh.
Wala.
Oh.
Hanggang dito lang yung tubig. Hmm. Paano nangyari yun?
Ngayon mga kadol, para hindi makikita sa iba, nag-invisible yan.
Invisible. Yung, yung tubig, no, ha, hindi na umaagos papunta doon. Parang lumulubog lang siya sa buhangin, sa bato.
So ngayon mga kadol, kahit napaka-critical talaga na area ito, pero nagbiruan pa lang, nagbiruan lang kami para pawala ng takot ba, no?
Siguro sa ilalim yan napunta yung tubig.
So nandun pa si Ghost Hunter eighteen mga ka-idol. Gulatin natin. Hey, Sirun!
God!
La.
Ikaw pala yung, bro, ikaw pala yung gumagawa ng gano'n, ha.
Ha?
<laughs> Ikaw pala yung palaging gumagawa ng gano'n.
Hindi bro.
Motor din ang pagyan dito.
So ngayon mga ka-idol, no?
Karon vlog, ano ro?
May nadinig na ako ng boses ng aswang.
Ito mo nakikita.
Anong oras bro?
Anong oras na?
Nag-iisang oras?
Hindi na ko anong oras. Maaga pa.
Maga pa?
Alas otso kuwarenta y tres.
Sus, maga pa.
Malayo pa, alas dose yung uwi pa natin.
Alas otso makarating tayo dito sa pinakadulo nito, mga alas diyes na. Alas onse.
So ayun mga ka-idol, no?
Ganun.
Wala pa rin kaming nakikita at natuklasan dito sa bundok na ito.
Mahirap talaga. Mahirap talaga kapag tayo yung
Pero sobrang layo yun mga ka-idol.
Kakaibang mga bato mga kadol. Kakaiba talaga mga kadol. Yung mga bato.
Ayun ang litaw bro.
Hmm. Parang may mga sign talaga.
Yun doon sa waterfalls bro ba? Daming sign doon bro.
Oh.
May box na nga doon, lumilitaw no?
Box. Kunin natin yun.
Yung, uh, yung pagpunta ko ba? Yung kami ni Raul.
Hmm.
Wala na, klarong-klaro na talaga.
Lah. May langaw pala ito mga kadol.
Uh, bago sa alkitra.
Yan bro, kita mo dyan.
Yun, may aswang ba? Kita inaarang niya.
Naman.
Kanina pa yan.
Hmm?
Kanina pa yung aswang na yan.
Bro, may aswang na bro. May aswang.
Bro, naalala mo yung pinto ni Pilimon kung paano niya pina, pinatahimik yung aswang?
Hindi ko naalala bro.
Hinagit niya yan ng, hinagit niya ng ano?
Ay, hinagit yung aswang.
Hinagit niya ng iniyutay.
<laughs>
Natakot yung aswang.
Kaya hindi na siya bumalik.
Ayaw, ayaw, ay, ayaw, ano? Hindi siya papatol kay Pilimon.
Kasi alam ng aswang na ano bro, si Pilimon ay walang ano ba, walang ligo. Kaya hindi. <laughs>
Hindi, no? <laughs> Ano ka ba, bro? Hindi, ang kinat, kinat, kinatatakot ng aswang, bro. Kasi si Pilimon, ang daming bulites. <laughs>
So, joke lang tayo mga kadol ha.
Grabe naman yung joke mo.
Bro, Pimon.
Takot pala yung aswang sa walang ligo.
Pimon, puntahan natin si Pimon bukas. Bro, no, ikaw bro, puntahan natin bukas bro.
Pwede.
Wala, bro, parang meron ng mga naghuhukay dito.
Ha? May naghukay dito bro. Oo nga oh. Ang ingay mo bro. Paano tayo makahanap dito? Sobrang ingay mo.
Ah, tura, tura, tura.
Tara!
Tura.
Ano yun? Uy, lah, siya bro, karon bro, ni.
Ah, ma, yun yun.
Karon bro, legit bro.
May lumilipad ko kanina.
Lah. Pati kamay.
Tura, tura, tura.
Tara! Tabi, tabi, tabi.
Ano? Tura, tura.
Anong tura-tura mo dyan?
Ang yung sulit ba?
Makati yung puwet ko.
Nakakigwa na yan.
Lah bro, totoo yung sinasabi bro, may naghuhukay bro.
May laman.
May laman? Hugub-hub. <coughs> Yung bulaklak. Basta ang daming bulaklak, ang daming mga elemento.
Ano ba to? Saging ba to?
Bulaklak yan sa masaging ngayon.
Ito saging.
Hindi, bulaklak nga eh. Bro, sa gilid-gilid bro. Pagbadas-dalos sa bro. May kahoy pala dito mga kadol. Ano yan bro? Yan mga kadol. May kakaibang sign dito. Hmm. Ano yung hinahanap mo dyan? Wala. Anong wala?
Meron palang ano dito bro.
Sabi kong wala eh. Naghanap ka sa wala? Paano yung mahanap ng wala? Oh, pumikit ka. Bakit? O tapos na ako pumikit. So ano nakikita mo? Wala. O di ba? Di wala. Ayan bro.
Ano Tagalog sa ano bro? I don't know.
I don't know. I don't care. Yung mga kadol, may nagpuputol dito ng mga kahoy. <clears throat>
May tubig pala dito no.
Hmm. May pumapasok dito bro. Ano?
Yeah, bro.
Ala, ano yan?
<laughs> Iksads, iksads ng mga reaksyon ba?
Bro, meron bakas dito bro.
Meron ba? Nasaan?
Uy.
Hala. Sa turo.
Ano? Wala.
Hala! May panyo pa.
Wala. Hala lang gyapon.
Hala, kiyapon. Ano?
Hindi, hindi mabunot.
Ano ito? Hindi ba?
Bro, ano yan bro? Damit yan ng hapon.
Hindi mulbot.
Damit yan ng hapon. Kabao na dito matagal ng panahon. Ano? May damit. Hindi mabunot.
Tabi, tabi, tabi. Akyat tayo.
Ano may dire?
Hala bro.
Ha?
Sobrang taas dito bro.
Ito na yung ano bro. Papuntang Mount Wakwak.
Hala. Kakaiba to bro. Bro, ilawan mo dito bro. Tabi, tabi, tabi. Baka may ginto dyan sa loob.
Ha? Talaga?
Hmm. Nabiyak eh.
Bro. Bro. Bro.
Hmm.
Alam mo ba ganito pagkaputol? Malapit sa boundary.
Kinawat yan.
Wala, hindi talaga na.
Hala bro, oo. Nabiyak bro. Nabiyak ba? Huli ka.
May laman, may laman.
May laman.
Basta yan.
Kasi bigat eh. Ano, punta tayo sa babaw? Sa taas? May tubig pa dito.
Dito yung maraming banakon bro.
Yan, uy.
Ay, ano yun? Hato bro.
Hmm? Biglang may ano.
Ang taas ito. Kaya ka ito akitin?
Saan to? Saan nila po? Ting.
Langit.
Maglangit?
Hmm. Ano, punta tayo doon?
Dito ako nakakita ng gold na iniwanan ko.
Huh?
Hmm.
Nakita na talaga bro.
Kita ko ng gold na iniwan ko dito.
Yung nakita niyo mga gold bro, saan niyo nilagay yan?
Hindi ko na alam, hindi ko na natandaan kung saan na nilagay. Tara bro, dito tayo sa taas bro. Doon tayo. Tabi, tabi, tabi.
Mahirap ito kapag nakabuta ka.
Ano, dito tayo?
Ha? Hindi ba masikip yan sa taas?
Hmm?
Hindi masikip. Kasi kapag may banakon dyan, mahirapan tayo patakbo.
Hindi masikip. Ay, hindi. Ano?
Tara.
Tara.
Tapos makailag maglangit.
Tapos ang maglangit.
Importante nga makauli ta.
Iwag-iwag ta bro. Lah, sarong bro.
Yun, sir.
Sarong bro. Lah.
Uy, tara, nasa bang.
Yan mga kadol, ay, meron nang nagpaparamdam dahil ano na, hating gabi na. Tabi, tabi, tabi. Grabe, ang taas to mga kadol.
Yan, yan.
Lah, may mga sign dito mga kadol. Ito, yun o. Yun o. May nag ano, aro oh. Oh. Lah, ang dami dito mga sign dito.
Yung video bro.
Ha?
Yung video.
Mga video bakit? Lah, yun o, ang dami talaga mga sign mo. Yun o.
Lah.
Ano to?
Bro.
Ah, insect man to bro.
Meron pang ang daming sign.
Ay, hinapon. Watching, watching kang.
Sign ng mga artista.
Talaga bro. Kinulit talaga bro. Hmm. Kinulit yan. Hindi tayo nagbibiro.
Yan o, parang damahan.
Ito po talaga yung uh, explore na walang pangdadaya mga ka-idol.
Natural lang yan.
Yun na.
Shoutout po sa lahat ng mga solid yung mga kiting dyan. Shoutout po sa lahat. So napakataas po talaga yung akyatin po namin. So patuloy na patuloy pa rin tayo. Kahit sobrang laki ng views namin. Kasi ayaw namin magkontento na sobrang taas ng views namin mga ka-idol.
Wala. Hindi, dili mo na manino. Hmm. Ay, naglakos ra ng ano.
Lah, sign na bro. Ha?
Kra-kra sa bato. Tara.
Lapos-lapos yan bro. Lah, up, up. Huwag mo ano dyan. Pagka mayroong mga ano ba? Mga ligwan.
Mga ka-idol, pahinga na muna tayo. Kasi
Ay, sakit akong tuhod, baka bangga.
nauuhaw na ako at saka pagod na pagod na din ako.